Isang araw sa buhay ng isang sexy makeup artist. For today's video ay papunta tayo sa Santa Cruz, Laguna para i-meet ang ating mga beshi, Marvin and Howell, dahil daw may event kami kasi kinabukasan at hindi makakasama si Howell, kaya nag-meet kaming tatlo dito sa Magnolia House at kumain kami ng unlimited chicken dito. Speaking of unlimited chicken, ay medyo may mga weird silang flavor dito sa Magnolia House. Meron silang flavor na, anong tawag doon, yung champurado, sinigang, strawberry kineso, at iba't iba pang flavor. Yan, unlimited for 299 pesos only. At pwede kang mag-add ng, halimbawa, mag-add ka para maging unlimited din yung drinks, ganon. Tapos meron din kami tinikman dito na, ano siya, yung sa sobrang anghang niya ay kailangan pumirma ka ng waiver para matikman yung chicken na yon dahil yung flavor niya ay sa sobrang anghang, pwede kang ma-choke. Choke me, daddy! Charing! At tikman na nga natin ang kanilang mga chicken wings. Aw! Ah! Tapos meron din tayo ditong ano, yung egg rice. Tapos ayan na nga yung iba't ibang mga flavor ng mga chicken. Ayan yung champurado, may gatas pa sa ibabaw, di ba? Tapos ayan si Marvin, my beshi. At ayan yung may mga parang mga sprinkles ng sili. Yun yung maanghang na nagpirma pa kami ng waiver. Tapos pagkatapos namin kumain ay lumabas na kami at nagpunta kami sa Pagsanjan, Laguna dahil imi-meet namin ang aming iba pang mga kaibigan. Actually, biglaan lang to. Yan, nagpunta kami dyan sa Balanac at narito na kami sa Pagsanjan, Laguna. Nagpunta kami yata dito sa anong tawag doon, yung Tazamia dito sa Pagsanjan, Laguna. At napag-usapan namin na maglakad na lang kami dahil medyo malapit lang naman. So, sobrang lapit, parang limang kanto. <laughs> Pagdating namin sa Tazamia, eto na, sobrang pawis na pawis na kaming tatlo. Ayan, papasok na tayo sa Tazamia. Tumorder lang kami ng mga favorite drinks and coffees namin dito para ma-enjoy ang Tazamia. Hindi po to sponsor, pero ang nanlibre pala dito sa amin ay si Kuya Paul Marceliana ng Gawad Laguna, ang aming kapatid sa Gawad. At ayan na si Marvin, naghintay na ng order. Marvin nga pala ay from Pagsanjan. At ito naman natin kapatid na si Howell from Paete. At ayan, nagbabayad na po tayo. Pero hindi po talaga ako nagbayad. Ang nagbayad po ay si Kuya Paul. Di lang siya nakita sa camera dahil ang dami namin mga chika-chika dyan sa, ano, sa likod ng camera. <laughs> Charing. Ayan, so ayan. Kuwari ako nagbayad, pero ano pala, kemi lang pala. Okay na. Ayan po ang aming mga order, matcha at saka yung carrot cake. Ayan. At di ba nasabi ko nga sa unang bahagi ng video ito na meron kaming event kinabukasan na hindi makaka-attend si Howell. At eto na nga, nagsimula na ulit ang paglalayag ng Gawad. Umattend muna tayo kinabukasan sa event ng Gawad at mag-support tayo sa mga kapatid natin mula sa bayan ng Pila. Ayan, si Princess Cardiente at saka si John Berlandrito. Tapos, sino pa ba? Si Lance ang kasunod from Kolehiyo. Tapos si Kuya, nakalimutan ko ang pangalan, basta Ortega apelyido niya. Ayun, yung sa ating ano. Nagpunta rin kami dito sa iba pang coffee shop dito sa Santa Cruz naman, sa harap ng Metro Central Mall. Kung di nyo nalalaman, ano nga ang pangalan ng coffee shop na ito? Ayun, parang ang laki ko dito. Sorry, parang naman akong pagod na pagod dito. <laughs> At nasa third floor kasi, medyo, ano nga pangalan? 20th Street yata yung pangalan ng coffee shop na ito. Ayan, salamat sa, anong tawag dito? Salamat saan? Saan ako magpapasalamat? Bye.